Those are the mahirap. These are the mayaman. Which one do you choose, the easy or the hard?
Ano yun? Parang napakatanga.
Kung yung target mo dito mag-motivate, hindi ganyan mag-motivate ng tao.
Yung mga mahirap, they're choosing to be mahirap. Like, di sila masipag, di sila nagsisipag.
Isang post ngayon ang viral sa ibang social media platform, kung saan ay nakakatanggap ngayon ng mga pagbabatikos ang ginawang video na ito ng Spanish actor, singer, at vlogger na kilala sa tawag na Kuya Manzano. Ang nasabing viral video ay ginawa habang tila ang mga ito ay naiipit sa gitna ng trapiko, at sa tila paghihintay nito sa pag-usad ng trapiko, ay naisip nito na ibahagi ang sentimiento at realization nito patungkol sa pagiging mahirap at mayaman. Ayon na nga rin sa ikinaption nito sa kanyang video, "Mahirap o mayaman, what do you choose?"
Those are the mahirap. These are the mayaman. Those over there, see, in the street, they're mahirap. And then the mayaman in the cars. Which one do you want to be? That's easier. Over there, that's easier. This is harder. Which one do you choose, the easy or the hard?
Sa 2 araw pa lamang na pagkakapost nito sa nasabing social media platform, ay inulan na ito ng mga sari-saring opinion. Para sa ilan ay hindi ito nagustuhan dahil sa tila ang punto umano ng vlogger na ito kung saan ay para sa mga ito ay isa umanong pangmamaliit at panghahamak sa buhay ng mga nakuhanan nito ng video sa kalsada. At inihalin tulad sa isang pagiging mahirap, habang ang iba naman ay nakita ang punto ng vlogger kung saan ay nais lamang umano nitong sabihin na ang daan patungo sa sinasabing pagiging mayaman ay ang daan na hindi madaling tahakin at kinakailangan ng pagsisikap at determinasyon. Ang aking palagay patungkol sa video na ito ni Kuya Manzano ay maaari talaga na dalawa ang magiging vision mo sa laman ng viral video na ito. Ito ay nakadepende sa kung anong klase rin mag-isip ang makakapanood sa nasabing viral video. Kung ikaw yung tipo ng tao na on a negative side, kung saan ay malimit mong makita ang isang sitwasyon sa negatibong paraan kung kaya't ang unang nabubuong idea sa iyong isipan ay palaging patungkol sa pagiging negatibo, ay malamang na panghahamak ang magiging opinion mo dito. Habang kung ikaw naman ay ang kumbaga ay walang bahid ng malisya o masamang pag-iisip sa isang sitwasyon o sa iyong kapwa, ay positibo lamang ang unang sasagi sa iyong isipan patungkol sa mga bagay-bagay, yung tipong pagiging optimistic, ay ang iyong marirealized sa viral video na tila nais lamang ng vlogger na ito na ipahiwatig na nasa pagsusumikap, at nasa ayon nga sa video, ay laging nasa mahirap na daan ang patungo sa sinasabing kayamanan. Walang sino man ang makakapagsabi sa atin kung ano ang pinagdadaanan o pinagdaanan ng isang individual. Hindi natin pwedeng husgahan ang isang ika nga ay mahirap, na wala itong ginagawa kung kaya't nanatili na lamang ito sa kanilang pagiging mahirap dahil hindi naman natin kayang saksihan kung ano-ano ang mga pinagdaanan at sitwasyon ng mga ito sa kani-kanilang mga buhay.
Sa huli, ay hindi masama na magbigay ng payo o realization sa buhay ng mga taong naging matagumpay sa kani-kanilang katayuan. Ngunit sa panahon ngayon na napakarami ng gustong magbigay ng kani-kanilang mga sariling opinion, ay mas maganda na rin siguro na maihayag ito sa pinakamaayos at malinaw na pagpapaliwanag, dahil sa mundo ng social media, ay marami ng mga mata ang nakabantay at nakaantabay para sa pamumuna at reaksyon, na para sa mga ito ay kanila namang karapatan, maging ito man ay negatibo o sa positibong pananaw. Ikaw, i-comment mo nga sa ibaba kung ano ang pananaw mo para sa viral video na ito, ikaw na ang humusga.